Lamon.
Victory I D E L.
Walang ulam. Yung ulam namin is tuyo.
Didale. Didale. Victory I D E L.
Tapos, sausaw sa suka. <laughs> Ito yung aming chief cook na pogi. Si ano, kamukha ni, kamukha ni Joshua. Nandiyan eh. Among gwapo na cook, oh. Kamukha ni Joshua.
Garcia?
Joshua Garcia. Pag sure dyan, kung Joshua Garcia ba talaga. Yan ang aming chief cook.
Chief Cook.
Tapos, ayan na siya. Magluto na yan siya. Ano? o-
Chief Cook! Niluluto kayo!
Ay, ah, siyempre, ganun. Kasama na yun. Bakit ba? Pag tuyo, hindi pwede maging chef?
Sabihin natin high class.
Ay, gawin natin high class. Okay, go.
Lagyan natin ng gold.
Go.
Di ako kumakain nito kasi Tita Mars.
Ano bang kinakain mo? Yung panggabi na tuyo?
Oo.
Ayun, yun ang...
Basa.
<laughs> Kasi yan, tuyo siya. Pero sa gabi, basa na tuyo. 'Di ba? Ay, ganun lang pala ang pagluto ng tuyo. Anong ginawa mo, Chef? Chef, nakaloto ka na, Chef?
Ito na. Opo. Oh, na, na ito pa yung...
Wow. Wow.
Ito pa yung ano.
Tapos meron pa kaming coffee. Anong pangalan nito? Krispy Kreme Coffee. Tag 100 plus daw dollar. Grabe. Kaming ulam, tapos gulay. Tapos yung kanin namin nga sunog. <laughs> ano ba namin, Gerald?
Walang bihis yan.
Ba't tayo mo ng bitsin?
Hindi na bihisan kagabi. Kay Risa to eh.
Di tama yung tubo siguro dito.
Kaya mo na.
Ha? Wala. Walang tama yung tubo. Kay Diyos eh.
Mag welcome to my Gerald.
Welcome to my vlog.
Kaluoy dyan mga pobre yung mga sudan. Ako sabi, kaldiron takip yung ano.
Hindi, di namin na naintindihan.
Sige dati.
Ano yung ano, pagkaon. No, nandyan sa ano. Pituloy. Pogi, gadayet ka?
Opo.
Yung aming poging ano cook o si Joshua Garcia. Oh?